Man, ah. Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta nga si Kuya Jomar kay Ate Carla at naabutan niya ito na nagbibenta binibenta muli ni Ate Carla ang kanyang mga kutsinta pati mga puto. At nung araw din na yon, ay may sorpresa na naman si Kuya Jomar kay Ate Carla. Kaya kinakabahan pa nga si Kuya Jomar dahil magkikita na naman sila ni Ate Carla. May kita ng kahit agad. Bigay ng may kapal Ngayon'y abot Kamay na kita nga ay parang humarang pa nga si Dr. Love. Ngunit kalaunan ay kinantahan na muli ni Kuya Chomar si Ate Carla. At pagkatapos naman kumanta ni Kuya Chomar, ay kinilig nga si Ate Carla at pagbukas niya ng kanyang mata, ay may nakita na siya na dalawang balon na regalo ni Kuya Chomar para sa kanya. Kaya naman kitang kita kung gana talaga kinilig si Ate Carla dahil napaka-effort ni Kuya Jomar sa kanya palagi. Ako? Ah! Paano? Masyadong kaya na yung ko. Alam mo, kung ako sa Ate Carla, ko na agad yan. ko na agad yan. Kasi sayo din hindi na lalaki. Kaya walang makagalagyan. Ako, tulad ko. Kung ako sa'yo, Ate Carla, sasagot ko na yan. Kasi, Uliwag ang lalaking ganyan eh. Tarot ko. Uliwag ang makaalan ng katalot ko. Eh. Oh. Ang bilis naman po. Thank you po, your Joe You're welcome. Hello. Ano? Pwede nang ito May gagawin ka pa ba? Hello. Wala na. Hello. Wala na? Hmm. Okay, baka hatid ka na namin. Hello. Okay lang Hello. kayo. Hello. Sige, sige. O, oh, tara kayo lang. Andiyan na pala yung ano. Punta na tayo dun. Hello. Hello. Mga bro, bro. Baka ano naman yung mga ano. Dala natin. Opo.

para naman makauwi na din sila ay pinakyaw na muli ni Kuya Chomar ang ni Ate Carla. At pagkatapos noon ay sumakay na nga sila sa van upang makauwi na rin sila sa bahay nila Ate Carla. Habang naglalakad naman pa uwi ay todo pa sa salamat sa si Ate Carla dahil palaging tinutulungan ni Kuya Chomar siya at palaging siyang nag-i-effort para kay Ate Carla. Big din sa si Ate Carla dahil yung nakaraang vlog ay parang nasawitan ni Ate Carla si Kuya Jomar. Sabi naman ni Kuya Jomar ay wala lang yon at okay na okay lamang sa kanya. Eh, may gawa eh. Oh, Gusto mo okay lang sa ng araw-araw dito ako para makasaman kita magtinda. Kaso every time na lang napagpunta ko dito, saman kita ulit magtinda. Okay lang? Sige pa. Eh.

Ikaw ha? In-expect mo yata, lagi kami ang dito. Siguro na mismo ko araw-araw. Ay, ikaw mo hindi eh. Prepared na prepared ka. Ito <tinyo> <tinyo> atin, mga brother oh. May prepared po alit sa atin si ano. May prepared na merindahan sa atin si Carla. Merindahan oh. na naman! Oo. Oo. Yan, pag <tinyo> may ganyan. <rin> <tinyo> <may> pag may pagkain. Ano sarap ito, Papa Jones. Oo, oh, sige, kaya na kayo. Uh, na namin yan? Ito bro? Mm, -hmm. mm -hmm. Ito. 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 <coughs> ay, Hindi mo, hindi kayo. ako ang napagod. napagod. ay, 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 Ate Carla ang merienda para kay La Kuya Jomar pati na rin sa buong Kalingap team ay nag-usap muli ng dalawa lamang sila si Kuya Jomar pati si Ate Carla Pagkatapos naman nun ay may binigay din si Ate Carla para kay Kuya Jomar Binigyan niya si Kuya Jomar ng isang card at ang card na ay naglalaman ng Peace Offering sapagkat naging masungit nga si Ate Carla. nung nakaraang wala kay Kuya Jomar at tiniklare nga ni Ate Carla na sumala ngayon ay tatawagin niya ng best si Kuya Jomar dahil best friends na Tapos, ano to? Sige po, buksan niyo po. Buksan sa akin. Sa akin ulit Basta mo ito si Bakit? ng nakaraan. Wala naman yun. Oh, oh, Galit. Ito mga bro, um uy. Kaso ko, hindi ako excited ba? Ito oh, mga bro, ah, um, medyo galing kay Carla. So, okay oh, lang ba? mo basahin O sige, ito. Since, ikaw, sayo ba ito galing? O oh, mas maganda ikaw na lang magbasa. Oh. <laughs> Bumabawi si Carla. si Carla. Bumabawi si para marinig ko. Congratulations for your 60k subscriber. You have influenced my life in ways I can't even begin to express. Sigat-sigat, ba't walang <laughs> na! <laughs> Meeting you was a dream come true and your kindness and down to earth personality only made me admire you. <laughs> Thank you for always there for me. As you said, you don't want me to call you Puya or Kitu Jomar. <laughs> and now, I made up myself I can call you best. Because you are the best thing that happened into my life. <laughs> Oh! Can you be may best friend for now on, kuya JoMar? Of course. Aries, best friend nila, Cardla. Hinggil sa best friend nila, Cardla. Hinggil sa best friend nila, Cardla. Hinggil sa best at nila, Cardla. Hinggil Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.